Hello po, magandang umaga. Kumusta po ang inyong umaga ngayon? Sana po ay okay lang. At dahil po ako ngayon ay sinapian ng kabaitan at kasipagan na rin, ayan, kinuha ko na po dito yung mga nakatambak na mga kahoy at ito po ay gagamitin ko sa aking pagtatanim ng mga dragon fruit sa susunod na linggo. Ito yung project ko naman, ang pagtatanim ng mga dragon fruit. At meron po akong nakita dito sa ilalim ng mga nakatambak na mga kahoy. Ayan po, yan po yung mga buto ng mangustan. May tumubo na po at buhay na po sila. Nakakatuwa po at nabuhay sila sa ilalim. Ito po yung mga mangustan na nahulog na sa mga puno at hindi na po namin nakuha. Nasa ilalim po kasi, hindi na namin nakita. Tapos, ito rin yung mga buto na mga itinatapon ng mga kumakain ng mangustan. At hindi ko na po kayo isa-isahin, marami kayo. <laughs> At nagpasalamat na rin ako sa inyo at dito nyo itinapon yung mga buto. At ayan nga, may nabuhay. Ililipat ko po ito, sana nga mabuhay siya. Kasi hindi talaga yan itinanim. Talagang tumubo lang. At gusto ko kasi magparami talaga ng mga mangustan kasi apat lang po yung puno ang meron kami. At ang sabi nga nila, hindi daw pala pwede itong imarkot. At ito po, nililipat ko siya sa plastic para po tingnan ko kung mabuhay. Medyo maliit nga lang po yung nabili kong plastic pala. Kaya ililipat ko na naman yan sa susunod. Yung malaki-laki namang lalagyan. Sana nga hindi ito maselan, ano. Kasi may napanood po ako na yung mangustan pala ay hindi siya pwedeng imarkot. Hindi ko alam kasi hindi ko pa naman din nasubukan. Susubukan ko sa susunod na araw kung pwede ba talaga o hindi. Yung mismo talaga ako yung gagawa, hindi yung napanood ko lang. Para matingnan ko kung gaano katotoo na hindi po siya pwedeng imarkot. At ayan, pag malaki na po ito, igagrafted ko po siya. Kasi may napanood na po ako kung paano i-grafted ang mangustan. Sana nga maging okay kasi para madagdagan na rin po yung mga puno namin ng mangustan. Mas maganda po talaga pala itong prutas na to, ano, kasi ito yung sinasabi nilang herbal din. Yung balat nito, pinakukuluan lang yan. Tapos yun nga, gagawing tea. Hindi ko alam kung sa iba kung paano ginawa. At ayan, natapos rin ako sa aking pagtatanim. Sana nga mabuhay silang lahat para wala na akong problemahin pa at nawala ko kasi yung mga buto na aking itatanim. Thank you for watching. Bye!